Hello guys, magandang hapon po at welcome po dito sa B F M Goat Farmer T V. So, uh, day off natin ngayon. Today is, uh, September nine, no? So, magpapastol muna tayo. Hindi muna tayo mangungumpay dahil eh, enjoy muna natin yung day off natin dito. So, ganito lang ginagawa ko kapag, uh, wala akong pasok sa trabaho. Uh, full time, full day ako dito sa aking kambingan. Nagbabaon lang kami ng aking asawa ng pan-lunch. So uuwi kami is ng hapon na, no, para magpahinga. So kapag uh, day off, yun. So nai-ensure natin na talagang busog sila, uh, na-enjoy nila yung pagpapastol. Kasi kapag kami pasok tayo, sa bahay lang sila, puro kumpay. Ganun. So mantusawa naman kumpay pag tayo ay nagkumpay para sa kanila. Okay? So nakakapanibago lang dahil uh, pagkalabas ko pala ng bahay, ng kambingan, eto na, napakadamo na agad ng ano, paligid. Kaya walang problema. Ang itinatali ko lang dito sa akin ay itong aking barako, tsaka si Ruby, no? Kasi si Ruby, mahilig si Ruby pumunta doon kanila Konsehal Glenn. Kaya kung nasa si Ruby, doon lang sumusunod yung iba. Si Borsilo naman, yung aking barako, kaya ako siya tinatali, eh, nambababa yun. Siyempre, barako eh. May mga dumalaga ako dito ng dapol, eh hindi ko na sa kanya papababa. Lahat ay papababa ko na sa ano, sa full blood kay Gonzales Farm siguro, no? O kaya kay Sir Chris Eleto. Para kahit papaano, pag lumabas, eh di medyo mahal-mahal din naman ng kaunti. Ano? Quality! So tara, dito tayo guys. So ito guys, no? Si Latte, no? Latte po ang pangalan niya. Ngayon, inalpasan ko siya kanina. Wala, nag-hit na agad. Gusto na agad magpababa kay Borsilo. Kaya pagka nasa pastulan, eh bantay sarado ko. Dahil eh, wala, yari agad to kay Borsilo. Eh, pag nababahan, eh, mataas ang porsyento na hindi dappled ang kalabasan. Dahil itong dappled na to ay galing lang din to sa ano, sa traditional, yung nanay niya. So kapag binabahan siya ng traditional, ay mataas ang chance sa traditional lalabas, sayang. Tsaka bata pa, five months old pa lang yan, no? Talagang malaki lang. Pati ito, si, ito naman, pangalan naman nito guys. Ito ay si Caramel, no?
Tinurukan ko na sila kanina ng vitamin B complex. Sa ganun ay maging masigla. Yung isang araw, pinurga ko na rin sila. So after bukas siguro or sa isang araw, uh, iron dextra naman tuturok natin. Maintenance natin sa kanila is monthly. Dewormer, vitamins, tsaka iron. No? Ito guys, kung papansin nyo, tara. Hindi siya ganun kalapad, no? Siya kasi, yung nanay niya, yung pinaka una pa is Boer Anglo, no? May lahi siya ng Anglo-Nubian, kaya medyo slim yung katawan niya. Pero hindi siya payat, hindi siya ganun kalapad. Unlike kay, uh, kay Latte, talagang malapad yung katawan niya. Parang ang laki ng espasyo ng ano niya, ng lagayan ng damo.
Nagpapababa. Hmm.
Pag hindi ito binantayan, ako, eh, kargado agad to. <laughs> Milyong-milyon si milya agad to ang aabutin ng mga ito kay Porcilo. Ang tagal na itong hindi nakakasampa eh. Ang huli niya nasampahan pala yung dalawa, si Choco at saka si Birang. Hindi tayo pwede mag-breed ng ano, five months. At least twelve months. Yan ang gusto ko para... Yan ang natutunan ko sa isang farmer dito sa Rosario, Batangas, no? twelve months siya nagbe-breed. Nang sa ganon, ma-reach yung uh, tamang pangangatawan ng kambing, yung potential niya, and then matured na rin siya, no? And then kapag uh, ganon kayong mag-breed, ganong edad, mataas yung chance na maging dalawa agad yung anak niya. Pero most of the time naman talaga, kadalasan is isa pa lang yung unang nagiging anak, no? So tayo ang gagawin natin is one year old din bago tayo mag-breed. And then puro sa dapple na rin natin siya pasasampahan. Babayad na lang tayo ng stud service. So kita niyo naman kung gaano sila kalalapad na. Tara guys, papakita ko sa inyo si uh, Red Velvet siya, si Red Velvet. Uh, yung huling anak niya, tatlo yung inanak niya, triplets. Ang uh, kumasa sa kanya is full blood na traditional. Kaya ang nangyari lang, yung puro anak niya is dappled head. Papakita ko sa inyo guys, tara.
Ayan guys, oh. Yan si Red Velvet. So napakababait ng mga alaga ko ngayon. Unlike dati na yung mga native tsaka upgraded. Nako, napaka susutil. Lalapitan mo lang kaunti, takbuhan na agad. Eto, napaka-aamo pa, napaka, napakababait. So sana, no? Kahit twin lang, masaya na ako. Basta healthy. Pero feeling ko sana tatlo eh. No? Pag tinatlo mo naman ay bawi na sa puhunan. So, sobra pa. Ang laki na ito guys, oh. Nalapad pa ng katawan. So, wala nang two months. Ah, anak na to. November four ang kanyang due date. Hindi pa ganun kalaki yung kanyang milk bag. So, pinapractice ko lagi na kinukuskus yung kanilang leeg. Na sa ganun ay maging maamo sila sa akin, no? Ngayon, uh, since buntis siya, hindi natin siya pwedeng liguan. Uh, iniiwasan kasi natin na magkaroon pa ng sipon, ng other na simptomas na pwedeng maging mag-cause ng sakit sa kanya. So, after na lang siguro ng kanyang pagkapanganak. Ito naman guys, ito ay si Jamie. Si Jamie ay isang Red Boer. Dati nasampa na siya ni Borsilo, siguro mga ano, February or March. Kaso hindi nagtuloy. Hindi siya nanganak. So ngayon siguro to mga ano na, uh, twelve months old na. Pero hindi ko pa siya dinadala dun sa pagpapa-stud service kasi nga alpas lang siya eh. Possible baka nasampa na siya ni Borsilo. Okay? Kasi sa first week ng October, eh, ipapaship na natin yan sa Nueva Ecija kay Sir Ronnie, no? So si Sir Ronnie nasa U K, doon siya tatrabaho. Nakita lang niya sa ating Facebook page. Yan. So i-like nyo ang ating uh, Facebook page guys. Follow tayo. So para kapag ka nagkaroon tayo ng mga pambenta, popost ko lang doon, pwede nyo akong i-chat. Pwede po natin siya ipa-deliver nationwide. Sagot nyo lang po ang transportation. Okay. Si Cookies and Cream is turning six months na.
No? So siya is pure breed. Traditional yung kanyang nanay. And then U S naman yung kanyang tatay na uh, Boer, black dappled. So malakas yung ano, yung dugo ng tatay. Kaya nakadappled, no? Iko-cross natin siya sa U S din, pero sa ano, sa red dappled naman. Ito guys, si Ruby. No? three months na yung anak niya, kaso di pa rin siya nag-hit. Or hindi ko lang na-monitor kasi wala ako dito lagi sa, sa kambingan. Kaya ang gagawin ko, ipapaboard ko siya doon, no? Kay Gonzales Farm, na sa ganon, ma-monitor. Sa, sa dappled ko na siya pasasampahan. Yung last kasi, ang sumampa sa kanya is traditional na full blood. Kaya kita niyo yung anak niya, si Jumbo. Ah. Si Jumbo guys, ay bukas ay three months na. Ah. Kita niyo lang po kung gaano kalaki. Huh? Bukas ay three months na siya. Parang tingin ko yung mga ano na, fifteen to sixteen kilo na. Si Jumbo. Huh? Pero na, dede pa rin. Huh? So, yan lang. Uh, bali sa katapusan ng October, meron pa tayong darating na isa pa ulit materyales. Galing kay Sir Ram sa Rosario, sa pinagkuhaan ko kay Red Velvet. Meron tayo doon dappled pa na pinareserve. And then sa December, meron ding isa pa. Dalawa yun nandun. Kukunin natin siya sa ikalimang buwan. No? So, mangyayari, walo yung matitira sa atin. Anim na dappled, isang painted, then isang red. So, ayun, uh, sana uh, maparami ulit natin. Kasi nakaraan, uh, actually, one year and two months pa lang tayo nagkakambing, no? And then, nagdagdag talaga ako, nagparami ako ng nabiling kambing is yung January twenty twenty-four. Within six months lang, yung aking fourteen heads umabot agad ng thirty-three, no? Sa loob lang ng six months yun. Basta't meron kang sariling barako and then laging may contact. Kaya maganda magkambing guys. Nakakapagod lang talaga. Kapag ka nagkambing po kayo eh, pag yan na napili nyong uh, business o kaya investment, kailangan ay maagap gumising, masipag, hindi kayo takot mangitim, Uh, nasa sa inyo naman yun eh. Kung kayo maglalagay ng talukbong sa inyong muka. Ako nga lang ay hindi talaga sanay at napakainit. Hindi ako sanay na natatakipan yung aking cute na ilong. At eh, nahirapan akong huminga. Kaya ito, nangitim na ako lalo dito sa pagkakambing. Pero okay lang yun, yung kulay na ibabalik yun eh. Pero yung oras hindi. Kaya kung saan ka mas masaya, eh go lang, no? So dun sa mga nagpaplano, nasa sa inyo po kung magkano po ang inyong budget, no? Basta't wag lang ipipilit agad. Huwag kayong dediretso sa pure breed, huwag kayong dediretso sa full blood kung wala pa kayo gaanong kaalaman. Kahit try muna kayo sa upgraded. Nang sa ganun, eh, kapag ka nagkasakit, hindi kayo nag-worry na o nagkasipon, dalhin agad sa veterinaryo to. No? Nagkaroon ng halos yung mata, mabubulag na, dalhin sa veterinaryo. Okay? So, marami tayong mga basic na ano lang, na panggamot sa kanila. Basta ang hindi lang nawawala sa atin ay fenbendazole, albendazole, vitamin B complex, tsaka iron. Yan lang. D C M pala, tsaka ano, A D E selenium. Yan lang meron tayo. Okay? Pero mas maganda kung kompleto kayo. Order lang kayo kay Zio and Zoe na ano, na goat farm. Marami silang ano, uh, supplement tsaka gamot sa kambing. Kasi nga sabi eh, mag-i-invest ka. Eh bakit mo titipirin? Paano pag tinipid ka ng iyong investment? Eh di, wala, nga nga ka. Okay? Kita nyo guys, oh. Wala. Wagayway ng wagayway yung buntot nito, kaya bantay sarado ko eh. Masasampahan talaga din ng borsilo. Yeah. So, sa sige, yun lang po. Uh, salamat po ulit sa inyong panonood at eh, kung di pa kayo naka-subscribe sa aking YouTube channel, uh, subscribe na po kayo sa aking uh, Facebook page. Uh, follow na po kayo. Kung meron po kayong katanungan regarding sa kambingan, sakit, et cetera, as long as na-experience ko na, ay pwede ko pong maibahagi ang aking uh, naging pangsolusyon sa aking kambingan. Okay? So, maraming pong salamat ulit at hanggang sa muli. Paalam!